For this day. So yung task naman natin ngayon, uh, sumingit sa mga traffic-traffic. Okay, update lang guys sa settings ng uh, Ausek uh, S nine R natin. Nakaset siya ng two K at thirty frame rate per seconds. Oh, yung Eusebio High School pala, ano na pala? Hospital na? Hospital na nga ba yan? Laki na talaga ng pinagbago dito sa Pasig. Ah, hindi pala. Buhay pa rin pala yung Eusebio. Dati nga Rizal High Annex yan eh. Diyan tayo nag uh, high school. First year high school. Tapos simbahan ng Rosario. Ayun. Yung big bike sa likod natin. Oh, yun! So, maluwag-luwag pa naman. Yan oh. Kasi nga, holiday nga. Holiday pa rin naman. So, maluwag. So, sana mamaya pagdating natin sa Pasay, sana naman na uh, maluwag din. Kasi doon lang naman talaga nagcho-choke eh. Sa may pa Winston. Tapos diretso ng uh, Saint Andrew's Ave. Yan oh. Yan yung ano oh. Yung mataas na statue. Yan. Statue, arte.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Statue. Statue of Pasig. Natin sa may, ano bang tawag dyan? <laughs> So ngayon, ah, uh, diretso lang natin itong Ortigas uh, Avenue. Labas tayo ng EDSA. Mas malapit tayo sa EDSA eh. Oh, sarap mag ano, oh. Maluwag. Ayan. Tiendesitas.
Parang kailan lang. Yan na, nakikita nyo, luwag oh. Pero syempre, di tayo makarurot kasi marami pa rin mga sasakyan. Syempre, maraming ah, tinutodo talaga yung bakasyon. Ah, syempre, bira lang mangyari to. Saka eh, next week, ah, holiday uli. Pabor na pabor para sa ating mga manggagawa. Kaso nga lang, patay pagbalik. Yun lang. So kaya ngayon, ah, better enjoy na natin to. Ouch. Parang nakakahiyang sumingit. Oh, check lang natin kung nagre-record ba siya. Oh, nagre-record naman. Sa kabila. Yan. Yan yung indicator niya na nagre-record siya. Nagbi-blink yung red ah, red light indicator. Meaning niya nagre-record siya. Kasi minsan di tayo, kung di ka sigurado, lalo na kapag ka U S E C S nine R user ka, tapos uh, not sure ka kung uh, recording ba. So pwede mo tingnan yan sa side mirror mo. Check mo kung nagbi-blink, kung blinking yung uh, red light indicator, meaning recording yan. So tuloy-tuloy lang ligaya. Yan ang kapatid ni G-Liner, si R R C G. Sayang, di natin nakita si G-Liner, no? Yun yung talagang napaka-epic. Gapang liner. Na rin yung naka uh, nagdaan. O talaga, medyo marami talaga nalilito dito. So kailangan proper laning lang tayo. Epic din to lugar na to eh, oh. Kasi sabi pag nasa gitna ka, ayan. Pagka nasa right uh, most ano ka, lane dapat, ayan, kanan ka lang. Pag nasa gitna, hindi ko alam kung diretso lang o kaya ayun nga, pa turning ano ka rin, turning left. So ayan, Meralco, may liwanag ang buhay. Yan, sana mabilis tayo makauwi. Para syempre pahinga na rin. At ma-enjoy pa natin yung uh, rest of the day. Yan.
Uy, balik tanaw tayo, Robinsons Galleria. Tagal natin nag-work dyan. <clears throat> Okay, magi-green na naman. Sa minuto pa. Uy, iwas sabit. Yan. So ito, EDSA na tayo. EDSA Shrine. So ngayon parang mas napapadalas yung mga vlogging natin. Ayan nga, given na nakapag-upgrade na tayo, tas sa mga natutunan pa natin, no, sa para ma-maximize yung paggamit ng uh, Ausek S nine R, mas uh, nakakapag-vlog uh, tayo. Saka mas marami kasi, yun nga, magbe-bare months na, mas dumadami yung lakad natin. Mas mapepera kasi yung tao eh, kasi magbe-bare months na. <laughs> Ayan. Kaya ayan, papadami tuloy yung ano natin, vlog. Problema nga lang natin, wala kasi tayong editor. Ako rin lang, myself, me, myself. Ayan. So, pasensya na kayo guys kung uh, late tayo makapag-upload. Ang problema ko lang kasi sa editing. Yun nga, saka update nga pala, nabenta ko na nga pala si R C B V D series natin. Ayan. Talagang uh, pinanindigan ko na to si stock stock rear shock ni nmax. Kasi gumanda na yung play niya talaga, mga ka-S M, kung alam nyo lang. Pero syempre, yun nga, uh, don't expect too much na pag sinabing maganda. Still, uh, yun pa rin yung stiffness niya nandun. Mas maganda siya talaga kapag uh, may angkas ka or loaded yung motor mo. Loaded yung, uh, I mean yung may karga ka, may bigat, para iwas kalog. Kasi yun nga, magaan tayo. Nasa seventy, nasa seventy-five tayo eh. Pero still, pagka ano, nakakalog pa rin tayo.
Pero hindi na ganun kasakit sa likod. Okay, update sa EDSA, August twenty-one, twenty twenty-three. Ninoy Aquino. Ninoy Aquino Day, yan. Yan ang update sa EDSA. Sa Ortigas, Ibabaw, maluwag. Siyempre sa ilalim, gamit na gamit. Ayan, sana makasingit man lang tayo. Ayan. Medyo mababagal ang leader natin. Follow the leader lang naman yan.